Gandang araw, idol. Sa bidyong ito, ituturo ko sa iyo kung paano magpalit ng name ng Gmail account. Salamat sa pag-comment mo, P B Binalgan Tangi Dumihang. Isa ka sa nagtanong nito. Ito na idol. I hope makatulong sa iyo ang bidyong ito. Open natin ang ating Gmail at itap natin itong bilog or menu sa itaas. At itap natin itong Google account. Pagkatapos, itap lang natin itong personal info. Swipe natin at itap natin itong name. Itap natin itong pencil, tapat ng name natin. At itap natin itong first name. Ilagay na natin kung ano ang gusto nating ipalit na pangalan. Pagkatapos, ang last name naman. I-type din natin ang gusto nating ipalit na last name. At itap natin ang save. Pwede mo din palitan itong nickname kung gusto mo. Same process lang din naman yan. Pinagkaiba lang, syempre di mo dyan makikita ang apelyido o last name. Tapos itap lang din natin itong save. Okay na yan idol, na-change name mo na yan. Kung nakatulong sa iyo ang video ito, isang like at follow idol para lagi kang updated sa mga useful tips video ko. Maraming salamat sa panonood.